Ay, magandang araw sa inyong lahat. Umaga na naman at umaambon na naman. So maghapon magdamag dito sa amin, ambon lang pinong-pino. So welcome kayong lahat dito sa channel ko, at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya nga, kung nandyan na rin lang kayo, panooring buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong yon sa channel ko. Salamat sa inyong lahat. Mag-flashback muna tayo doon sa nakaraang video ginawa ko, yung latest upload. Doon na-compute natin, no? Nakita natin na habang pababa ang egg production, mababa ang selling price at mataas ang presyo ng feeds, kagaya ng yung seventy percent egg production. Di ba? seventy percent egg production, mababa ang selling price ng itlog, tapos mataas ang presyo ng feeds, mababa rin ang gross income. At siyempre, pag magko-compute ka na ng net income mo, siyempre mababa rin yon, automatic, no? So, ano ang napag-aralan nyo doon? Ano ang na-realize ninyo? Na kailangan palang pagandahin ang management doon sa layer farm para mapanatiling maganda ang egg production. At kung meron ding, kung, kung meron ng mga hindi productive na nakikita, gumawa ng selective culling para mapataas ang egg production. Kasi yung, uh, itlog, no, yung selling price ng itlog, hindi mo naman pwedeng sabihin na itaas mo yung presyo ng itlog, di ba? O kaya ibaba mo, uh, ano, pababain mo yung presyo ng feeds doon sa binibilhan mo, di ba? So, ikaw na may layer farm, ikaw ang gumawa ng paraan para mapataas yung egg production mo para medyo humabol ang uh, gross income mo. And automatic na din pati yung net income mo, di ba? Pero ngayong umaga, ang topic natin ay sa Eggbusiness pa rin. Kaya lang tungkol sa egg marketing. Meron kasing nag-comment na uh, subscriber. Ang sabi niya ay, paano daw i-educate yung mga customer ng itlog na nasa store. Kasi siyempre siguro siya may layer farm, tapos may mga store siyang nadedeliver, na bibigyan, no, nadideliveran ng ano, ng itlog na ang tinitingnan nila ay yung tsura, yung itsura ng itlog kung maliit o malaki. Kasi may mga itlog na hahawakan mo parang malaki pero magaan pala. May mga itlog na hahawakan mo maliit pero mabigat pala. Kasi ang classification sa itlog ay hindi naman sa tingin-tingin, hindi naman kagaya dito na hawak-hawakan mong ganon, di ba? So hindi ganon ang pag-ano, hindi ganon ang pag-classify. Yung iba kasi pag nakita nila, ay ginagani-ganito, oh.
Hahawak-hawakan, <laughs> di ba? Sabi nila sa'yo, ang liliit ng itlog mo, di ba? Yung iba naman, uh, uh, i-compare ka pa dun sa isang ano, sa isang seller. Mas malaki ang ano, ang tindang itlog ni ganito, di ba? Pero dapat ma-educate yung mga customer sa pamamagitan ng pag ano yon, pagbibigay nyo ng uh, info sa kanila na tama. Sabihin ninyo na ang itlog ay tinitimbang, ang itlog ay dumadaan sa classifying machine or kaya sa classifying yung doon sa weighing scale ng itlog. Kasi ang itlog ay grams ang sukatan, no? Yung egg yolk kasi, ganito yun, oh. Kahit na malaking tingnan ang itlog, halimbawa, ito, ah, pero ito mabigat, ano na to, X L na kasi to. Ah, itlog ng R I R ko to. <laughs> Oh. So, kahit na mabigat na, ay kahit na malaking hawakan mo, hahawakan mo, no? Pero yung egg yolk naman maliit. Kasi, uh, may mga itlog na malaki ang space dito. Yung air space nila malaki. So, akala nila malaki. Pero yung egg yolk, maliit lang. So, ma- ano, magaan. Di ba? Kaya, yun ang dapat um, ituro nyo doon sa customer na tinitimbang yung itlog. At kung hindi pa naniniwala, dapat, dapat, no? Uh, meron kayong uh, dala-dalang ano, meron, tama lang naman yon. Meron dala-dala kayo dapat na yung copy ng yung standard weight ng itlog at pwede niyong ibahagi sa kanila, i-share ninyo sa kanila. Ito ho yung ano kamo, oh. Ito yung standard weight ng itlog. Ay, bibigyan na lang kita kamo, di ba? Ay, bibigyan na lang pala kita ng ano, ng copy ng standard weight ng itlog para at least pati customer mo, yung mga end user na bumibili sa store mo ay ma, ano, malaman nila na ang itlog ay hindi sa uh, tingin-tingin lang or hindi sa kapa-kapa nakikita yung size ng itlog, kundi sa timbang, di ba? So, pwede mo ring itimbang yung itlog na ano ko, na ibinenta ko sa'yo, kamo. So, pwede mo namang ano, sabihin sa kanila na gano'n na tinitimbang yung itlog, di ba? And then, i-ano mo na, ipaskil mo na. Oh, pwede na ho, papaskil na lang dito para hindi mawala yung kopya, mga ganon-ganon. So, in a nice way. Para hindi, yung hindi mo i-insist yung uh, ipinapaalam mo na timbang-timbang yung itlog na hindi ka nakiki-argue, di ba? Uh, mas maganda yung i-educate mo sila in a nice way. Parang medyo matagal yan na proseso kasi, di ba? Matagal na panahon na ang itlog ay tinitingnan lang sa ano, kasi noon, uh, wala pa yung mga puti na yan, no? Noon, ang itlog kasi tinitingnan na yung <clears throat> laki na itlog, maliit na itlog, ganun lang sa native chicken kasi karamihan noon, di ba? Pero nung, nagka, nung lumabas ang mga puting itlog, yun na, uh, may mga classifying machine. So, tinitimbang yun. And Kahit yung mga, pero although yung mga ano ngayon, kahit na may mga tao na ngayon, no, yung mga sa household, alam na nila na yung itlog ay tinitimbang, pero meron pa rin talaga kasing, uh, hindi nakakaalam na uh, tinitimbang yung itlog. So, yun yung mga kailangan i-educate. At hindi naman masama na ipaalam mo. Matagal na proseso yan, pero tatanggapin din ng sistema nila yan. <laughs> Parang yung ano lang yan, parang yung uh, mga ibang itinuturo, no, sa technology, mga ganyan-ganyan na minsan mahirap tanggapin, pero uh, in the end, tinatanggap na rin ng sistema nila. Kasi nga, nan-, yun na yun eh. Wala namang ibang ano, pupuntahan, di ba? So, ganun lang talaga ang pagtuturo, no? I-educate mo sila through fact, factual, no? Factual information. So, maikli lang ito, no? Kasi yun lang naman. Hanggang dito na lang, no? Sana may nakuha kayong idea dito sa video ito. Uh, simple lang to, maikli lang. Uh, kasi yun lang naman ang tanong. Sinagot ko lang para hindi lang siya yung nakakaalam ng uh, sagot. So, sana patuloy niyo subaybayan ang channel ko. Uh, huwag niyong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga nag-share. Salamat sa patuloy na pag-share ninyo sa channel ko at sa at saka sa mga uh, videos ko. At sana follow nyo na din ako doon sa Facebook page ko. Ewan ko na may, ano, may link yata doon sa description. Pero kung hindi, hanapin ninyo yung egg and egg laying chicken. So hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.